Hi, this is Ned Adriano. I'm a content creator, vlogger, and also a businessman. So, sino nga ba si Ned bago ako naging full-time content creator? So, before, I'm actually a licensed professional teacher. And after nun, ay natry ko din to work on B P Os at nag-call center din ako. When I was teaching, nanonood ako ng mga vlogs before. This is way back twenty seventeen. And then, na-inspire ako sa mga content creator abroad. Tapos, nakikita ko yung passion nila sa paggawa ng video. And somehow, gusto kong maging kagaya nun. So, parang gusto ko silang tularan. And then, I started to create my own videos, pero hindi pa ako nasa motorcycle niche by that time. Anything under the sun lang yung mga content ko. Kaya lang, hindi pumapatok sa tao. Konti pa lang content creator by that time. Nap-, napasok ako sa motovlogging scene nung nag-start ako mag-review nung personal ko nabili na Yamaha Mio Soul i one two five. Nung nireview ko siya, kasi parang walang nagre-review nito, clueless din ako kung paano mag-review ng motor, pero in-execute ko siya in a way na kung ako yung customer, ano yung mga gusto ko makita. And then, good enough, bigla siyang nag-trend. For me, trending na yon, nag seven thousand views siya by that time. Kasi konti pa nga lang ang content creator nun. Tapos, sinundan ko na siya ng Yamaha Mio Soul i versus Honda Click one two five at doon na pumutok ng sobra-sobra. Kasi isa ako sa mga first na nagkaroon ng comparison video sa motorsiklo. And from that time, nakita ko yung yakap sa akin ng tao pagdating sa motorcycle reviews. Kaya pinanindigan ko na yung niche na yon at tinuloy-tuloy ko na yung pagre-review ng motorsiklo. And then, dahil nga sunod-sunod yung viral video ko, nung nagkaroon ako ng eleven thousand followers sa YouTube at makukuha ko na yung first ever YouTube sweldo ko, that's the time that I quit my job as a call center agent. Sugal talaga. Sumugal lang din ako na if pursue yung content creation kasi yun yung passion ko. Pinagpaalam ko lang sa mama ko na kunwari ay magre-requirements na ako to be a public school teacher, pero totoo is I'm just buying time para i-pursue pa yung content creation at kumita na matutustusan yung pang-araw-araw naming pangangailangan. So good enough naman ay nagtuloy-tuloy ito, pero nangyari ay nagkaroon ng pandemic. Believe it or not, wala kaming internet until I reach about twenty-six to thirty thousand subscribers sa YouTube. Pero nakakapag-upload ako at kumikita na ako sa YouTube. Ginagawan ko ng paraan na nakiki-upload ako sa mga kaibigan kong may wifi at pinagtsatsagaan ko yung movie maker na pang-edit sa lumang laptop na naipundar ko noong nagtatrabaho pa ako para makapag-create ng videos. So, nung nag-pandemic, Na-experience ko na wala kaming wifi. And then, by that time, hindi ko pa girlfriend si O B R Lourdes. Meron pa ako noon na ex na nag-break din kami. So, emotionally, hindi pa ako stable. Financially, lalong hindi ako stable. At dahil nagka-pandemic nga, wala kami internet, wala din ako upload. Walang upload, meaning wala ding kita. And then by that time, ang is-, pinaka nasasandalan ko na lang ay yung isa sa mga kaibigan ko na sa kan-, sa kanila ako nakiki-internet, sa kanila ako nakiki-edit, kahit na may pandemic na. Nagkaroon kami ng pagtatalo ng kaibigan ko na yon na parang na-feel ko by that time na wala na akong value as a person kasi wala akong pera, wala akong jowa, <laughs> wala akong wifi, at parang nasa rock, feeling ko noon by that time, nasa rock bottom na ako ng buhay ko. So by the time na nag-away kami nung kaibigan ko na yon, umiyak ako doon sa kwarto ko, pero kinausap ko yung sarili ko. Sabi ko, wala na sa'yo lahat. Anong gagawin mo ngayon? So naalala ko yung movie na napanood ko noon na yung Frozen. Yun yung nagbigay sa akin ng sagot. Sabi kasi dun sa movie, just do the next right thing. So yung movie na yun yung kumausap sa akin. Sabi ko, hindi ko na alam gagawin ko, clueless na ako. I'm feeling depressed by that time. Pero just do the next right thing. Isa pa, sumubok ka pa ng isa pa. Gumising ako kinabukasan, kinuha ko yung camera ko, tapos nag-start akong gumawa ng content. Wala akong pang-edit dahil nilanggam yung laptop ko. Wala akong, yung cellphone ko naman, nasagasaan ko ng motor while re-, while doing reviews. Ginawa ko, ginalingan kong magsalita every single day ng paggawa ng content para hindi ko na kailangan i-edit yung video ko. So, nag-upload po ako ng raw video sa YouTube. If medyo matagal na kayong netizens, alam niyo na raw videos lang yung ina-upload ko before. Pero masipag ako. Daily uploads. So, that's the time na mababatak na din yung motor ko. So, lahat nga, patong-patong, feeling ko by that time nasa kumunoy ako eh, na habang lalo akong lumalaban, lalo akong lumulubog. Pero dahil nag-decide ako to be consistent and do just do the next right thing, gumanda ng gumanda yung naging result ng mga uploads ko sa YouTube. At eventually, ay uh, medyo gumanda na rin yung income ko. To cut the story short, na-build up ko yung career ko sa YouTube pa lang by that time. At unti-unti ay uh, na bayaran ko na yung mababata ko ng motor. Tapos, medyo nakakapag-provide na rin ulit ako sa family. And if you know me enough, yun nga, raised ako by single mom. Sobra na rin yung anxiety ng mama ko by that time. Kasi napagtapos niya ako ng pag-aaral, pero ibang career path yung tinahak ko. So, natatakot na rin siya na baka wala na kaming pangbayad sa mga bills na hinahabol kami. Pero good enough naman, in God's grace, ayun, ay nai, naitawid naman namin yung aming mga pangangailangan by that, by that time. Until dumating na rin yung Facebook, by the year twenty twenty-one, ay namayagpag, namayagpag yung page ko sa Facebook doing personal vlogs aside from motorcycle reviews. Nagkaroon na ako ng mga personal vlogs about family, about my relationship. So, yun yung nakakatuwa kasi nag-decide lang ako to do the next right thing, pero unti-unti ay nai-prepare ko na pala yung sarili ko para dun sa mga blessings na nakaabang sa akin. So, parang way lang pala yon para matuto ako at ihanda yung sarili ko para pangalagaan yung mga ibibigay sa akin na blessings. And that leads me to what I have today. Meron na tayong Nedi Shop ngayon. At magkakaroon na siya ng second branch. Sa Facebook, we have one point one million followers. Also, nasa going to four hundred thousand followers sa YouTube and road to five hundred thousand followers naman to TikTok. So, nagamit ko rin yung social media platform ko to promote my business as well. So, ayan. Ito na yung ating pinagkakaabalahan ngayon na munting negosyo. Sa ngayon, syempre, hindi pa rin tayo huminto kahit na sabihin na natin na malayo na yung narating natin compared dun sa Ned Adriano before. Eh, sa katunayan nga, ay aside from my main page, ay gumawa pa ako ng second page, which is dun ko naman ina-upload yung anything outside motorcycle, kagaya ng mga sapatos. So, tinry ko din na mag-review ng sapatos and so far ay maganda din yung naging welcome sa akin sa shoe industry, lalo na yung mga sneakerheads natin dyan, na tinangkilik din talaga yung mga reviews natin na sapatos. And meron tayong bread and butter ngayon na product, which is itong aming hybrid na plastic top box. So ayan yung isa sa mga best seller namin. That's why yung Nedi Shop ay patuloy na nag-grow ngayon. Ito yung may advice ko sa mga aspiring content creator na na-inspired sa story ko. Para sa akin, sobrang dami na ngayon content creator. So, you really have to stand out. Kung meron kang bagay na gagawin, gawin mo siya ng magaling. Pag-aralan mo, gamitan mo ng, gamitan mo ng knowledge at ng puso.
At make sure na you can give value to people kasi dyan ako nagsimula. Minahal ako ng tao kasi I always give value to them. Palagi ako nagbibigay ng mga information na makakatulong sa kanila. So, I highly recommend if you're going to be a, you're going to be a content creator ay gumawa ka ng mga valuable na bagay to inspire people, to motivate them. Pwede naman is mga how-tos, mga inspirational videos, mga tutorials, anything that you can do. Kung nakikita mo na magaling ka sa isang craft, if you know that you're doing above average, then you have all the rights para magsalita doon sa certain niche or craft na napili mo. Alright guys, so sa mga netizens natin dyan, at sa mga iba pang viewers dito sa, at sa mga viewers ng All About Wheels Manila, ini-invite ko kayo kung meron kayong time to visit me here personally sa aking Nedi Shop na located sa Santa Rosa, Laguna. And hopefully, magkaroon tayo ng second branch na actually ongoing na yung construction ngayon. Kaya I will announce kung kailan yung magiging grand opening nito. And sa mga social media platform ko, you can also follow me. I have Facebook, Ned Adriano Vlogs. Meron tayong YouTube, Ned Adriano. And TikTok, also Ned Adriano. Meron din tayong Instagram if you have one, at Ned underscore Adriano. So yun, palagi naman tayo nasa social media. Kaya kita-kits tayo kung saan nyo man ako makita. And make sure na humingi kayo ng stickers at we can also do picture taking para may remembrance. Again, this is Ned Adriano para sa All About Wheels Manila.